So, ayan, loves. Pangit pala yung nabili ko na nail polish kanina. Ay, kanina! Yung nakaraang araw. Dahil kapag nali-, naligo ka, loves, ay, natitake off siya. Ewan ko lang, kailangan ko bumili ng bagong nail polish. Tapos, pakapangit na ng kuko ko ngayon. Kaya ito na lang yung gagamitin ko. Kasi akong nakita doon sa aparador na ganitong nail polish, you know. Hindi ko bet yung kulay niya, pero wala kasi akong ibang magamit. Ito na lang yung gagamitin natin, loves. Ano? <laughs> Kulay violet siya, loves. Gusto ko yung pula. Wala na kasi yung pula dito eh. Baka bukas, makakaroon ako ng time na bumili ng kulay pula. Kaya yun na lang ang aking bibilhin, loves. Sana naman makakakita ako ng pula. Kasi yung kulay pula talaga yung palagi kong nilalagay sa aking nails. Hindi, hindi ko talaga gusto yung ibang kulay. Pula talaga yung pinaka-bet ko. Yan. Kasi parang mas attractive tingnan yung kuko sa paa kapag kulay pula yung gagamitin natin, loves. O, diba? So, yan lang lang. Tatapusin lang natin to, loves. Tapusin lang natin yung paglagay sa ating kuko. Yan, o. Para naman, maganda naman tignan yung ating kuko. Hindi kasi ako mahilig magpa-linis eh. Ako lang naglilinis sa aking kuko, loves. Hindi ako mar- <clears throat> Hindi talaga ako masyadong marunong, pero mas gusto ko na ako lang yung maglilinis. <laughs> O, yan ba? Parang gulo-gulo ko na talaga dito. Naguguluhan nga ako sa sinasabi ko eh. Ikaw rin ba? Naguguluhan ka rin ba sa akin? Pareho na tayong naguguluhan sa aking self. O, diba? So, yun lang. Yun lang yung update ko sa aking kuko.